What is up po sa inyong lahat mga kaidolo? Kamusta po ang lahat? Kamusta ang bawat isa? Sana po ay nasa mabuting kalagayan lang kayo. So for today's video, tayo nga po ay magtatanim na ng ating calamansi. So syempre kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi ka update sa mga susunod na video. So ayun nga po mga kaidolo, tayo po na po ay nagtatanim ng ating calamansi ngayon. So kumuha po tayo ng tatlo para po mabilis yung ating pagtatanim. So yun, kinuha ko po dito mga magtatanim ng calamansi. Yung mga may calamansi rin po para hindi natuturuan pa yung mga magtatanim. So yun, tingnan po natin. So ayan na nga po mga kaidolo, ito na po yung ating pula, mga nakakadkad na. So dito na lang po sa may dulo yung wala pa. Inuna po namin yung bungad. At para mamayang hapon o bandang mga alas 3, nakalilim kami dito, pwede kami lumilim. So napakainit na nga panahon. So yun, napakaganda po ng latag ng lupa. So dito lang talaga sa gilid dahil hindi siya nakuha ng hindi maigilid ng todo ng araro yung gilid na to. Kaya parang medyo masukal. Pero diyan naman sa gitna, napakaganda ng pag-ano. So ang distansya po ng ating tanim na punla na to ay 11, 11-8 po. 11 yung pagitan, 8 yung bagsak. Ibig sabihin po 8 po yung sa patudling, tapos yung pagitan po ng tudling niya 11. So okay lang po yun, medyo sininsinan po namin. Di bali pong magsinsin tayo sa tudling, wag lang dito sa may pagitan. So mahihirapan kasi tayong mag-spray niyan pag umidad ng 7 taon. So okay lang po yung masinsin sa may patunton, wag lang po dito sa may pagitan. So yun, hanggang dito lang po muna. Mamaya update ko po kayo pag makakayari na kami.
A few moments later.
So yun nga po, time check po, 5:25 na ng hapon. So hindi pa po nakayari na magtanim tayo. So apat na tudling na kalahati pa po yung hindi natatamnan. So ito po yung naitanim na.
So yun, bali ano po ito, pitong tudling. So yun nga po, distance ng ating tanim ng kalamansi ay 11 by 8. So yun, naglagay din po pala tayo ng abono rito. Ito po yung tinatawag na pabaon dito sa amin sa Nueva Ecija. So gano'n nga ba karami yung lagay natin? Ginamit po natin dito ay triple 14. So ganito lang po. Ganito lang kadami yung lagay namin. So bago nyo po itanim yung kalamansi, lagay nyo po, tabunan nyo po muna ng konting lupa para hindi agad nakarekta dun yung ating abono sa kalamansi nating punla. So ayun na, hanggang dito lang po muna. Update ko po ulit kayo bukas ng day 2 ng ating pagtatanim dito sa ating kalamansi. So hindi na rin po ako nakapag-video. Ako din po kasi yung naghahakot. Nung umaga po nagdi-digger din ako. So nasira po yung isang digger. Kaya ako na lang yung naghahakot ng punla. So yun, hanggang dito lang po muna. Sana po may na-share ako sa inyo ngayong araw.